Nais mo bang malaman kung paano mula sa 500 piso, maaari kang magkaroon ng 1 milyon sa hinaharap? Marami ang nagtataka kung posible ba ito sa totoong buhay o isa lamang pangarap. Sa video na ito, ibubunyag natin ang sikreto na pwede talagang magbago ng takbo ng iyong buhay at ipapakita ko sa iyo kung paano simulan ito kahit nasa ibang bansa ka. Alam mo ba na ang simpleng hakbang na ito ay ginawa na ng libu-libong Pilipino at nagtagumpay sila sa pagtitipid at pag-invest? Hindi mo kailangan maging milyonaryo agad. Kailangan mo lamang malaman ang tamang paraan. Bago tayo magsimula, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at tuklasin natin kung paano umasenso sa buhay. Isa sa pinakamalaking sikreto ng mga overseas Filipino workers na nakakaipon ng mabilis ay ang tamang disiplina at pag-aaral sa tamang programa para sa kanilang pera. Ang Pag-ibig MP2 ay isa sa mga pinakamabisang paraan para palaguin ang maliit na ipon. Maraming Pilipino ang hindi pa nakakaalam ng tunay na potensyal nito at dito natin ito ibubunyag ng detalyado. Sa video na ito, ipapakita natin ang 7 sikreto na madaling sundan kahit ang simpleng 500 piso lamang ang iyong simula. Tuturuan ka kung paano patatagin ang iyong savings at paano itong gawing matibay na pundasyon para sa mas malaking kinabukasan. Handa ka na bang matutunan ang mga teknik na pwede mong simulan sa ngayon at gawing milyon ang iyong pera sa hinaharap? Walang mahirap sa taong may tamang kaalaman at disiplina. Ang bawat hakbang ay may malinaw na plano at maingat na estratehiya na pwede mong sundan. Sa pagtatapos ng video na ito, makikita mo kung gaano kadali simulan ang iyong financial journey at paano ito magbibigay sa iyo ng kapanatagan at tagumpay sa buhay. Una, consistency at disiplina sa Pag-ibig MP2 para sa overseas Filipino workers. Marami sa mga overseas Filipino workers ang nahihirapang palaguin ang kanilang ipon dahil sa hindi regular na pagtitipid. Kahit maliit na halaga kada buwan, kapag naging consistent ka, unti-unti itong lalaki at pwede maging malaking pera sa hinaharap. Ang sikreto ay nasa disiplina at sa pagtutok sa isang malinaw na plano para sa iyong pera. Kapag nasanay ka sa regular na deposito, mas madali mong maabot ang iyong financial goal ng walang stress. Bago ka magsimula, mahalagang magkaroon ng maayos na budget para sa iyong buwanang ipon. Alamin kung magkano ang kaya mong iset aside nang hindi naaapektuhan ang iyong pang-araw-araw na gastusin. Ang malinaw na plano ay nagbibigay ng kumpiyansa at ginagawang mas madali ang pagpapanatili ng disiplina. Kapag alam mo ang limitasyon at kapasidad ng iyong savings, mas madali mong mapapalago ang iyong pera. Isa sa pinakamabisang paraan para lumaki ang ipon ay ang mag-automate ng deposito. Pwede kang mag-set up ng auto-debit mula sa bank account patungo sa MP2 kada buwan. Kapag automatic na ang iyong savings, nababawasan ang tukso na gastusin ang pera sa ibang bagay. Ang ganitong sistema ay tumutulong para lumaki ang iyong pera nang hindi mo gaanong iniisip sa bawat buwan. Napakahalaga rin ng pasensya sa proseso ng Pag-ibig MP2. Hindi mo agad makikita ang malaking pagbabago sa unang buwan o taon. Ngunit sa paglipas ng panahon, makikita mo ang resulta ng iyong sipag at disiplina. Ang maliit na deposito ay lumalaki dahil sa interest at sa regular na pagdagdag ng kontribusyon. Ang pagkakaroon ng pasensya ay magpapalakas ng iyong determinasyon at dedikasyon sa financial journey mo. Upang masigurado ang tamang pag-usad ng iyong ipon, regular na suriin ang iyong progress. Tignan bawat buwan kung lumalaki ba ang iyong ipon ayon sa plano at goals na inilatag mo. Kung may kailangang baguhin o ayusin sa strategy, mas madali mo itong maa-address ng maaga. Ang simpleng habit na ito ay nagbibigay sa iyo ng kontrol at kumpiyansa sa paglago ng iyong pera. Pangalawa, paggamit ng tamang strategy sa Pag-ibig MP2 para sa overseas Filipino workers. Hindi sapat na basta mag-ipon lang kung wala kang malinaw na strategy. Ang paraan ng pagdeposito at timing ng iyong kontribusyon ay malaking factor sa paglago ng iyong pera. Kapag alam mo ang tamang hakbang, mas mabilis at mas epektibo ang pagdami ng iyong savings. Ang maliit na hakbang na may tamang plano ay pwede magdala sa iyo sa malaking financial goal. Ang kaalaman tungkol sa interest rate ng MP2 ay pwede magpabilis ng iyong progress. Mas mataas ang interest na ibinibigay ng MP2 kumpara sa regular savings account, kaya mahalaga itong ma-maximize. Kapag naiintindihan mo kung paano kumikita ang iyong pera, mas madali mong planuhin ang buwanang kontribusyon. Ito rin ay nagbibigay sa iyo ng kumpiyansa sa iyong financial journey. Paghati-hatiin ang deposito sa iba't ibang buwan ay isa ring mabisang taktika. Ang pagkakaroon ng iba't ibang timing sa kontribusyon ay nakakatulong para mas kumita sa interest. Hindi lang ito nagpapalaki ng ipon, nagbibigay din ito ng proteksyon sakaling may pagbabago sa rate o kondisyon. Ang tamang planning sa timing ay malaking tulong sa pangmatagalang savings mo. Mahalaga rin ang proactive na approach sa financial planning. Hindi mo dapat hintayin ang problema bago mag-adjust ng strategy. Regular na pag-review at pagpaplano ay nakakatulong upang maiwasan ang pagkakamali at mapalago ang ipon. Ang proactive na diskarte ay nagbibigay sa iyo ng kontrol at mas mataas na chance na maabot ang iyong goal. Sa huli, ang tamang strategy ay nangangailangan ng aksyon at patuloy na pag-aaral. Kapag sinusunod mo ang plano at pinapahusay ang approach buwan-buwan, makikita mo ang steady na paglago ng iyong pera. Ang disiplina sa strategy ay hindi lang nakakatulong sa ipon, kundi nagpapalakas din ng mindset sa pera. Ito ang susi para gawing achievable ang pangarap mong financial freedom.
Pangatlo, pag-maximize ng interest at benepisyo sa Pag-ibig MP2 para sa overseas Filipino workers. Ang isa sa pinakamahalagang sikreto ng MP2 ay ang pag-unawa kung paano kumikita ang iyong pera sa interest. Kapag alam mo kung paano ito nagtatrabaho, mas madali mong mapapalago ang maliit na ipon. Hindi sapat na magdeposito lang. Kailangan ding planuhin kung paano mo ma-maximize ang bawat piso. Ang tamang kaalaman sa interest ay pwede magdala ng malaking epekto sa pangmatagalang ipon. Mahalaga rin na malaman ang tamang schedule ng deposito para mas kumita sa interest. Ang MP2 ay may flexible options sa deposito, kaya pwede mong piliin ang pinakamainam sa iyo. Kapag na-adjust mo ang timing ng kontribusyon ayon sa interest cycle, mas mabilis lalaki ang iyong ipon. Ang simpleng taktika na ito ay nagbibigay sa iyo ng dagdag na benepisyo nang hindi ka nadaragdagan ng gastos. Pwede ring pag-aralan ang historical performance ng MP2 upang malaman ang pinakamainam na strategy. Ang pagtingin sa trend ng interest rate ay makakatulong para ma-optimize ang iyong contribution. Kapag alam mo ang pattern, mas magagamit mo ang program sa pinaka-epektibong paraan. Ito rin ay nagbibigay sa iyo ng kumpiyansa sa bawat hakbang ng iyong financial planning. Hindi rin dapat kalimutan ang reinvestment ng natamong interest. Sa halip na gastusin agad, mas mabuting i-reinvest ito para mas lumaki ang kabuang ipon. Ang simpleng habit na ito ay nagpapalakas ng epekto ng compound interest sa iyong savings. Sa pagdaan ng panahon, ang maliit na ipon ay pwede nang lumaki ng malaki dahil sa tamang reinvestment strategy. Ang pag-maximize ng interest at benepisyo ay nangangailangan ng tamang disiplina at regular na monitoring. Kapag sinusubaybayan mo ang bawat hakbang at ina-adjust ang strategy kung kinakailangan, mas mataas ang chance mong maabot ang 1 milyon. Ang habit na ito ay hindi lamang nakakatulong sa ipon, kundi nagpapatibay din ng financial mindset. Ito ang sikreto para gawing mas productive at rewarding ang iyong Pag-ibig MP2 journey. Pang-apat, pagsasamantala sa compounding effect ng Pag-ibig MP2 para sa overseas Filipino workers. Isa sa mga pinakakapangyarihang tool ng MP2 ay ang compounding effect. Ang pera na inilalagay mo ngayon ay unti-unting lalaki sa paglipas ng panahon dahil sa interest na nadaragdag sa bawat buwan. Kapag naiintindihan mo ang lakas ng compounding, mas magiging motivated ka na regular na magdeposito. Ito ay isang paraan upang ang maliit na ipon ay maging malaking halaga sa hinaharap nang hindi mo ramdam ang bigat ng proseso. Mahalaga na simulan ng deposito sa lalong madaling panahon. Ang oras ay kaalyado sa compounding effect, kaya mas maaga kang magsimula, mas malaki ang magiging bunga. Kahit maliit na halaga kada buwan, sa paglipas ng ilang taon ito ay pwede nang umabot sa malaking numero. Ang simula ngayon ay mas makakabuti kaysa sa paghihintay pa sa tamang panahon. Hindi rin dapat kalimutan na irregular ang iyong kontribusyon. Ang consistency ay susi Upang maging epektibo ang compounding sa MP2. Kapag hindi regular ang deposito, babagal ang paglago ng ipon at maiiwasan ang maximum na benepisyo ng interest. Ang regular na pagtitipid ay nagpapabilis sa pag-abot ng iyong financial goal. Pwede ring gamitin ang extra contribution kung may natitirang pera sa buwan. Ang dagdag na deposito sa kahit anong buwan ay mabilis na magbibigay ng mas malaking resulta. Dahil sa compounding, ito ay simpleng paraan upang mapabilis ang paglago ng ipon nang hindi nangangailangan ng malaking halaga sa simula. Ang habit na ito ay nagpapakita ng proactive approach sa financial growth at mindset. Sa kabuuan, ang pag-intindi at pagsasamantala sa compounding effect ay nagbubukas ng daan tungo sa financial freedom. Kapag nai-implement ito ng tama at regular, ang maliit na 500 piso ay pwede nang lumaki ng malaki sa hinaharap. Ang kombinasyon ng disiplina, timing at dagdag na contribution ay nagdadala ng malaking resulta sa ipon mo. Ito ang sikreto para gawing mas produktibo at rewarding ang iyong Pag-ibig MP2 journey. Panglima, pagpapalawak ng financial knowledge para sa Pag-ibig MP2 ng overseas Filipino workers. Ang kaalaman sa pera ay isa sa pinakamahalagang asset na pwede mong dalhin bilang overseas Filipino workers. Kapag naiintindihan mo kung paano gumagana ang Pag-ibig MP2 at iba pang investment options, mas madali mong mapapalago ang ipon mo. Ang tamang kaalaman ay nagbibigay kapangyarihan upang gumawa ng mas matalinong desisyon sa bawat hakbang ng iyong savings journey. Mahalagang maglaan ng oras para pag-aralan ang rules, interest rates at mga tips tungkol sa MP2. Ang simpleng pag-aaral ng programa ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakamali at masulit ang pera na inilalagay mo. Ang pag-unawa sa programa ay nagpapalakas ng disiplina at commitment sa iyong financial goal. Makakatulong din ang pakikipag-usap sa mga eksperto o sa mga overseas Filipino workers na matagumpay sa MP2. Ang mga karanasan at payo nila ay pwede mong gawing guide para sa sarili mong strategy. Ang shared knowledge ay nagpapalawak ng perspective at nagbibigay inspirasyon sa iyong financial journey. Regular na pag-update sa bagong impormasyon at mga program changes ay mahalaga rin. Ang MP2 at iba pang financial tools ay pwede ring magbago. Kaya mahalagang laging may alam sa latest updates. Ang habit na ito ay nagpapalakas ng long-term strategy at nagbibigay proteksyon sa iyong pera. Ang pagpapalawak ng kaalaman sa pera ay nagdudulot ng mas malinaw at strategic na pagdedeposito. Ang kombinasyon ng tamang kaalaman at regular na aksyon ay nagdadala sa iyo ng mas mabilis na paglago ng ipon. Ito ang sikreto para gawing mas malinaw, strategic at rewarding ang iyong Pag-ibig MP2 journey.
Pang-anim, paggamit ng automatic savings at disiplina sa Pag-ibig MP2 para sa overseas Filipino workers. Isa sa pinakamadaling paraan upang palaguin ang ipon ay ang paggamit ng automatic savings. Kapag na-set up mo ang auto-debit, mas mababawasan ang tukso na gastusin ang pera sa ibang bagay. Ang regular na pagtitipid na may disiplina ay nagdudulot ng steady na paglago ng iyong savings sa paglipas ng panahon. Mahalaga na gawing habit ang automatic savings at ituring itong priority sa bawat buwan. Kapag naging routine na ito, hindi mo na kailangan pang pag-isipan bawat buwan kung magdedeposito ka o hindi. Ang simpleng habit na ito ay nagpapalakas ng financial discipline at consistency sa pag-ipon. Pwede rin itong kombinahin sa extra contribution kung may natirang pera sa buwan. Ang dagdag na deposito sa kahit anong buwan ay mabilis na magdadagdag sa kabuuang ipon dahil sa compounding interest. Ito ay simpleng paraan upang mapabilis ang paglago ng ipon nang hindi nangangailangan ng malaking halaga sa simula. Sa pamamagitan ng automatic savings, mas madali mong masusubaybayan ang progress ng iyong ipon. Ang pagkakaroon ng regular na sistema ay nagbibigay ng kontrol at kumpiyansa. Sa bawat hakbang ng financial journey mo, ito rin ay nagtataguyod ng habit na magpapatuloy hanggang sa maabot mo ang iyong financial goal. Ang kombinasyon ng automatic savings at disiplina ay susi para gawing mas predictable at mabilis ang paglago ng iyong ipon. Kapag sinusunod mo ito buwan-buwan, mas malaki ang chance mong maabot ang 1 milyon sa hinaharap. Ito ang isa sa mga powerful na sikreto ng MP2 na pwede mong simulan agad bilang overseas Filipino workers. Pang-pito, pagpupursige at long-term mindset sa Pag-ibig MP2 para sa overseas Filipino workers. Ang huling sikreto ay ang pagpupursige at pagkakaroon ng long-term mindset. Hindi agad makikita ang malaking resulta, ngunit sa tamang panahon at disiplina, lalaki ang iyong ipon. Ang pagpupursige ay nagbibigay sa iyo ng lakas at determinasyon na hindi sumusuko sa bawat buwan. Mahalaga na ituring ang Pag-ibig MP2 bilang isang pangmatagalang commitment. Kapag iniisip mo ito bilang journey na tatagal ng ilang taon, mas madali mong ma-maintain ang regular na deposito. Ang mindset na ito ay nagtataguyod ng focus at konsistensya sa pag-abot ng financial goals. Huwag matakot sa maliit na simula dahil ang bawat piso ay mahalaga sa hinaharap. Ang disiplina at pagpupursige ay nagpapalakas sa epekto ng interest at compounding ng iyong ipon. Kapag tiniyak mo na hindi ka gagalaw sa maling desisyon, mas malaki ang tsansa mong maabot ang 1 milyon. Regular na pag-review ng progress ay mahalaga sa long-term mindset. Kapag tinitingnan mo ang iyong savings buwan-buwan, mas malinaw ang iyong progreso at mas madali mong ma-adjust ang strategy. Ito rin ay nagpapalakas ng kumpiyansa at disiplina sa bawat hakbang ng financial journey mo. Ang pagpupursige at long-term mindset ang susi para gawing matagumpay ang iyong Pag-ibig MP2 journey. Kapag pinagsama ang disiplina, tamang strategy at kaalaman, ang maliit na 500 piso ay pwede nang lumaki sa 1 milyon sa hinaharap. Ito ang pinakahuling sikreto na magbibigay sa iyo ng malinaw na daan patungo sa financial freedom bilang overseas Filipino workers. Hindi mo ba naiisip kung gaano kalaki ang pwede mong maabot sa iyong ipon kung gagawin mo lang ang tamang hakbang at disiplina? Ang pitong sikreto na ibinahagi natin ngayon ay hindi lamang para sa kaalaman, kundi para rin sa aksyon na pwede mong simulan sa ngayon. Kapag pinagsama mo ang consistency, tamang strategy, kaalaman, automatic savings, at long-term mindset, makikita mo kung paano ang maliit na 500 piso ay pwede talagang lumaki sa 1 milyon sa hinaharap. Ang bawat hakbang na ginawa mo sa video na ito ay isang hakbang patungo sa financial freedom at mas maginhawang buhay. Hindi mahalaga kung ikaw ay nasa ibang bansa o sa Pilipinas, ang prinsipyo at disiplina na ito ay pwede mong isabuhay ngayon din. Sa simpleng paraan, pwede mong gawing mas productive ang pera mo at unti-unti itong magbunga ng seguridad at kasaganaan. Mahalaga rin na tandaan na ang tagumpay ay hindi instant. Ito ay bunga ng matibay na plano, determinasyon at tamang pagpupursige. Kapag nagpatuloy ka sa regular na deposito, pag-aaral ng tamang strategy, at paggamit ng mga sikreto na ibinahagi natin, walang imposible sa financial goal mo. Ang pitong sikreto na ito ay parang mapa na magdadala sa iyo mula sa maliit na ipon patungo sa malaking oportunidad at magandang kinabukasan. Muli kaibigan, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at tuklasin natin kung paano umasenso sa buhay. Huwag mo palampasin ang pagkakataong simulan ang iyong financial journey ngayon din at gawing matibay ang pundasyon ng iyong ipon. Sa bawat hakbang at bawat deposito, mas malapit ka sa pangarap mong buhay na may kapanatagan at kasaganaan.